Yun, alis muna kami ni wifey. Ang alam niya niyan, may titingnan kami na motor sa Taguig. Pero hindi niya alam, isusurprise ko rin siya. Bibilihan ko siya ng helmet. Kasi deserve niya yun eh. Kasi grabe rin yung effort niya sa pagsama-sama sa akin. Kaya yun, bibilihan ko siya. Ayun, picture muna kami na. Ayun, nakarating na kami sa Pasay. Dito ko siya bibilihan. Ayun, nagsusukot na siya. Bagay naman sa kanya. Kaya yan, bumiyahe na kami para tingnan tong motor. Red talaga yung gusto. Kaya ito, naghanap pa kami. Ayan, tapos tumingin kami dito sa Taguig din banda. Mag Inquire kami. Kasi nga, ano pala sila dito. Per schedule lang. Kaya hindi namin ito mapapalinisan yung motor namin. Ayun nga kasi may problema na tumitirik minsan. Kasi habang bumibiyahe, masyado yung magnet. Yung daming tao. Kaya wala talaga, no choice. Uwi na lang kami. May nadaanan pala kami dito sa C5. Para maganda tong park na to. Kaya napagplanuhan namin na dalhin yung mga bata dito. Ayun, sinamahan niya pala ako dito sa bandang Taguig din.
Sakto, nakita pa natin yung ano mo, no?
Hindi naman opisina yan eh.
Ayun, tingin lang kami ng sapatos. Nagulat ako binili niya. <laughs> May ipon pala siya. Bumawi agad. <laughs> Ang biyahe na kami ulit. Pauwi na kami. Natuwa talaga ako kasi yung tinitignan ko sapatos, bigla niya binili. Tingnan ko lang sana yun. Ayun, parang rich lang kami. <laughs> Pero ganun talaga sa mag-asawa. Give and take lang talaga. Kasi pagka yung isa lang ng isa, siguro may tendency rin talaga na magsawa yung isa o sumuko na lang yung isa. Kaya malaking bagay din sa mag-asawa na nag-uusap saka nagbibigayan. Lalo na yung pag-uusap napakahalaga na sa mag-asawa. Kailangan talaga nag-uusap madalas. Madalas pala kami na magkasama sa biyahe. Kasi sa mga deliver namin tsaka sa trabaho niya, nasamahan ko siya. Ganun din siya sa akin.
Wala, member lang ako eh.
Nakita niyo nag-uusap kami habang nagbibiyahe. Kaya sobrang halaga rin talaga na nag-uusap.
Oo, Member lang ako eh.
Kasi mas nalalaman mo yung mga problema ng bawat isa o ano yung dapat ayusin.
Ano mo sa guard?
Yung bumili muna pala kami ng soft drinks sa mga bata. Dumaan din muna kami sa park malapit sa amin.
Hindi ko alam kung bukas pa. Ah, sarado.
Dito kami minsan nagpapahinga gaya ngayon. Nakwento ko rin sa kanya dito ako dati madalas nung hindi pa kami.
Ha?
Madalas talaga kami nagjo-jogging dito.
Hindi, pwede naman yata dun sa kabila dadaan.
Sarado dyan kaya umikot pa kami dun sa kabila. Pahinga muna kami dito. Nakaka-relax din talaga dito kasi dito talaga ako madalas dati. Kasi maraming ano dito sa park na to.
Kain na.
Dito ako natuto mag
Tawag.
basketball. Dito rin ako nung time na hiwalay yung parents ko, dito ako madalas. Tapos may ilang mga nakilala na dito minsan
So, kain muna tayo.
Baba na ako.
nag-uusap ganun.
Ganon.
Nakaka-relax din talaga dito.
Wala kasi, wala na yung ano, naka-stock.
Dati talaga madalas ako nagjo-jogging. Sarap talaga ng time na bata ka pa, wala ka pa masyadong iniisip. Dami talaga nandito. Kumain muna kami niyan. Kahit gabi na maganda pa rin dito. Tsaka nakaka-relax yung hangin. Minsan ginagamit din pala ito sa mga commercial. Ayan. Napauwi na kami. Medyo gabi na rin talaga. Nakakapagod pero masaya rin talaga. Asawa ko. Yun yung hindi mahihigitan na pagiging binata. Kasi yung love na hinahanap ko nandun talaga. Yun nga, nandun pa rin yung hirap, pero masaya. Yun yung pinagkaiba ng mga binata kila sa may asawa. Yun lang, nag-share ko lang. <laughs> Yun, pagod na talaga. Malapit lang sa amin ito. Kaya yun, saglit lang biyahe. Lamig din pala dito. Sana makakuha kami. <laughs> Joke.